Na, akala ko guys, pag may nangungutang, <laughs> sa atin lang yung mga Pinoy-Pinoy. <laughs> Meron din ako nakasalubong ngayon. Halos iiyak na yung babae. Ano, hindi siya kagaya natin. Chinese yan. If you don't pay me, ganun. Galit na galit siya. May umutang sa kanya kasi. Tapos sinisingil niya, hindi nagbabayad ata. So, ayun. Parang nainis yung babae. Para siyang maiyak sa inis. Wala tayong magawa pag ganun. Diba? Ay, naku. Kaya ako, takot ako sa utang. Ayun. Wow, colorful! Ay, oh, colorful! <laughs> So pretty. Ano ba yung chichirias ko? Meron akong chichirias na paborito, guys. Yung green peas. Pero parang gusto kong kumain ng ito. Tapos bili tayo ng Coke. For the first time, hindi ako kumuha ng green peas. Kumuha ako ng prawn. Hehe! Ah, la la la. O, diba? Ang saya-saya. Wow, yellow yung bag. Gusto ko rin yun. Sana bumili pala ako ng ano, no? Wow, laksa kayo. Noodles ba? Hindi ako masyado sa noodles. Pero ngayon, parang takam-takam ako sa noodles. Ewan ko ano nangyari sa akin. Parang nakahiligan ko na yung noodles. Hindi ako masyado dyan kasi syempre, alam naman natin kung ano. Pero kasi ngayon guys, lagi ako nagugutom. Kaya nga tumaba na ako eh. Grabe yung bigat ko guys. 54 na siya. Isa. Kuha tayo ng Fanta. Fanta or Coke. Hala yung Coke, no? Pag ganyan, dalawa, 3. Pag ganito naman, 4. So, alin ba yung bibilhin ko? Ito na lang ah. Fanta na lang. Jack. Huwag lang tayo maingay. Kasi bawal yun. Bawal yung advertise daw. Ay, gusto ko yung pabango ng babae. Masarap sa ano, sa ilong. Oh, oh, chips. Wow. Ito ang chichirya. Ito naman si Lolo, eh.